Aries, ang gabay ng mga bituin para sa iyo ngayong araw, ay ang magbigay ng higit na pansin sa iyong mga desisyon, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa pera. Iwasan ang magpadalos-dalos sa pakikipag-usap sa iba tungkol sa iyong pinansyal na kalagayan, maging maingat sa pakikitungo sa mga tao na maaaring magbigay ng maling impormasyon o makapagpabigat sa iyong kalooban. Alagaan mo rin ang iyong kalusugan, maglaan ng oras para magpahinga at kumain ng tama upang mapanatili ang lakas ng katawan. Ang pagiging malusog ay susi upang maging handa ka sa mga hamon na darating. Amen. Taurus, ang gabay na hatid sa iyo ng mga bituin ay magdasal para sa malinaw na kaisipan sa paggawa ng mahahalagang plano, lalo na sa iyong kabuhayan. Pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na magpapalakas ng iyong kakayahan sa pagtupad ng mga layunin, sikaping maging maingat sa pagdedesisyon at bigyang halaga ang bawat hakbang na iyong tatahakin. Tandaan, ang maayos na plano ay daan upang makamit ang tagumpay. Sa kabila ng mga hamon, panatilihing magaan ang loob at punuin ng saya ang iyong araw. Ang positibong pananaw ang magdadala ng mas magagandang oportunidad sa iyong buhay. Amen. Gemini, ang pahiwatig na bigay ng araw na ito ay magdasal upang maging malinaw ang iyong kaisipan at paningin sa bawat hakbang at pakikipag-usap na iyong gagawin. Maging maingat sa paglalabas ng mga salitang maaaring makasakit sa iba, lalo na kung ikaw ay nasa sitwasyon ng tensyon. Sikapin mong panatilihing magaan ang loob at magkaroon ng mahabang pasensya upang hindi ka madaling magalit. Sa halip, ituon ang iyong lakas sa mga positibong bagay na magdudulot ng mas maayos na resulta para sa araw na ito. Amen. Cancer, ang gabay ng mga bituin para sa iyo ngayong araw ay magdasal upang magkaroon ng lakas ng loob na umiwas sa mga tukso, lalo na sa usaping may kinalaman sa pag-ibig at paggasta ng salapi sa mga bagay na walang saysay. Pag-isipang mabuti ang bawat desisyon na gagawin, at huwag magmadali, maglaan ng panahon upang suriin kung ano ang talagang makabubuti sa iyong kalagayan. Ang maingat na pagpapasya ay magbibigay sa iyo ng mas tahimik na araw at mas malinis na konsensya. Amen.
Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay magdasal para sa kaligtasan sa bawat gawain, lalo na kung ikaw ay maglalakbay o magpapakabuzi sa hanap buhay. Alagaan ang iyong katawan mula sa labis na pagkapagod at tiyaking maglaan ng oras para sa maayos na pagpapahinga. Sikapin mong panatilihing organisado ang iyong mga gawain upang maiwasan ang aberya. Tandaan, ang pagiging maingat sa mga ginagawa ay magbibigay sa iyo ng mas maayos na daloy ng araw. Amen. Virgo, ang gabay para sa iyo ngayong araw ay ang magdasal para sa kaliwanagan ng isipan, lalo na kung ikaw ay may mga mahahalagang papeles na kailangang lagdaan o desisyong dapat isagawa. Huwag magmadali sa pagdedesisyon, timbangin ang mga bagay ng mabuti upang maiwasan ang pagkakamali. Bukod dito, huwag kalimutan ang pangangalaga sa kalusugan, maglaan ng oras para sa sapat na pahinga at siguraduhing alaga ang sarili upang manatiling malusog habang ginagampanan ang mga tungkulin. Amen. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay magdasal para sa maayos na pag-iisip sa paggawa ng mga plano, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pamilya at kabuhayan. Maging maingat sa pagdedesisyon at tiyaking bawat hakbang ay nakatuon sa ikabubuti ng iyong mahal sa buhay. Higit sa lahat, panatilihin ang kasiyahan at maayos na komunikasyon sa pakikipag-usap sa iba. Ang maayos na pakikitungo ay magbubukas ng mas magagandang oportunidad para sa iyo. Amen. Scorpio, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay magdasal para sa proteksyon laban sa tukso ng pag-ibig at sa di makatwirang paggasta. Iwasan ang pagbili ng mga bagay na hindi kinakailangan. Bukod dito, maging bukas ang iyong pandinig sa mga sinasabi ng iyong mga anak na may pamilya, bigyang halaga ang kanilang mga saloobin at pangangailangan, sapagkat ito'y magpapalalim ng inyong ugnayan bilang mag-anak. Amen. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay magdasal na huwag hayaang samantalahin ng iba ang iyong kabaitan, mag-ingat sa mga usapan o kasunduan, lalo na kung ito ay maaaring makaapekto sa iyong desisyon para sa araw na ito. Tiyakin mong ang bawat hakbang na iyong gagawin ay maayos at batay sa tamang layunin upang makaiwas sa anumang pagsisisi. Amen.
Capricorn. Ang gabay para sa iyo ngayong araw ay ang magdasal upang hindi ka maligaw ng landas sa usaping pinansyal.
Maging maingat sa mga taong kausap mo ukol sa pera, at huwag agad magtiwala ng hindi lubos na nauunawaan ang kanilang hangarin. Bukod dito, alagaan ang iyong kalusugan. Ang tamang pagpapahinga at pagkain ay mahalaga upang mapanatili ang lakas na kakailanganin mo sa mga gawain. Amen.
Aquarius, ang pahiwatig ng araw na ito ay magdasal para sa maayos na pag-uusap, lalo na sa loob ng pamilya. Iwasan ang pagiging mainitan ang ulo sa anumang diskusyon, sapagkat ang maayos na pakikipag-usap ay magdudulot ng pagkakaunawaan. Panatilihin ang pagiging bukas sa saloobin ng iba upang masigurong magiging maganda ang takbo ng araw mo. Amen.
Pisces. Ngayong araw, ang gabay ng mga bituin ay magdasal para sa kaligtasan sa anumang paglalakbay na gagawin. Kung may pagkakataon kang tumulong, gawin ito ng may bukas na puso, lalo na para sa iyong mga kapatid at magulang. Ang pagiging mapagmalasakit sa pamilya ay magdudulot ng saya at kasiyahan sa iyong puso. Amen.